Yan. <laughs> Dali. Ayan na, oh. Ayan po, oh, kasarap, oh. Ayan, Kumikisay-kisay pa, ayan, oh.
Pumapasag-pasag pa, oh.
Guys, nandito kami sa <laughs> Pangasinan, no? <laughs> Sama ko si Bayaw. Yan.
Dito kami sa dulo ng Pilipinas.
Yan.
Dito Bolinao.
Pupuntahan lang kami. <laughs> Pupuntahan lang kami. Mag-iihaw kami. Saan?
Ano tayo nagtimba?
Ayun pala may sibuyas, oh. Ayan, ayan pala. Diba? Yeah. Video. Kasarap ko. Ay, ikaw ang magkuhuli niyang bayaw. Hindi ko kabisado yan.
Alsa yun ay.
Ito. Ano to? Dalag, hito. Ah, ito pala.
Ito, oh.
Ay, ay, dami,
Ay, kadami, oh. Grabe.
Ayan.
Grabe ito, oh.
Buhay na buhay.
May hitong Amerikano pala.
Hito, hito. Ay, ay.
Alsay natin yan.
Ah. Paano mahuli yan?
Ito kay Ginoy. Takar, eh. Oh, takar mo, kay bantak kay darom.
Ako.
Kasalatan.
Ah, tapos igagano? Ay, mauubos ang tubig niyan.
Oo. Ano, dito na?
Ay, meron yun, tadya.
Eto. Yun.
Ayan, oh.
Ah, karami, Ayan, oh.
Amerikano, oh. Grabe,
yan po, hito yan, oh. Ah, kasarap. Oh. <laughs> Kasarap. Ang dami naman. Lutuin na lahat yan?
Oo.
Sige. Pang-ihaw.
Oo.
O, sige. Sige, sige, sige.
Wala, isa lang.
Meron pa rito, oh. Ah, sarap.
Ano mo na?
Oo, ay, dali na. Kaya, antayin ka namin dun, ha?
Mamaya, ko muna yung ano.
Ah. Ah, sige, sige, sige. Ah, sarap. Libre, libre ho yan, libre, libre dito sa Pangasinan.
Fresh na fresh.
Yan. Yan. Ito po ang pinakamalupit na talagang tirador ng ano, tirador ng hito.
Mestizo yung una niya.
Ayan, ganyan po ginagawa diyan. Ayan, oh, ayan, oh, ayan.
Ayan, ayan, ayan.
Kumikisay-kisay pa. Ayan, oh, oh, oh. Kita nyo naman, oh.
Ito yung tirador.
Buhay na buhay.
Oh, ito yung tirador ng kaning lamig, kamo.
Tirador ng itik. Ng ano, ng <laughs> itik.
Hito.
Hito. Yan.
Yan, oh. Buhay na buhay, oh.
Oh, buhay.
Grabe, oh.
Mapasag-pasag pa.
Pumapalag-palag pa, oh. Ayan, oh. Wala na bang ano yan? Yung parang tibo, yung ano?
Wala na.
Wala na. Ah, natanggal na.
Tanggal na. Uy, uy, grabe, grabe.
Grabe, oh.
Grabe talagang buhay na buhay.
Buhay na buhay po talaga.
Ito, native po ito, native.
Ganyan kasariwa. Yan.
Ito, native po ito, native.
Dito po yan sa Pangasinan. Ayan, oh.
Pangasinan, oh.
Ayan. Ganyan po ang style niyan. Yan. Kita nyo. Buhay na buhay po yan, oh. Yan. Pumapalag-palag pa po. Ayan, oh. Ito nung mga matitikas na mga mag-iihaw. Ayan po.
Oh. Eto ho, oh. Kita mo naman, dagubdob na yung kahoy, oh. Ayan, oh. <laughs> Siyempre, bago po ihawin yan, piniprepare yan. Ayan, oh. Kaunting asin. Oh, ayan, oh. Naasinan. Oh, ayan, oh. Kasarap naman. Oh. Ayan, oh. Ang lalaki, oh. Yan. <laughs> Dali. Ayan na, oh. Ayan po, oh. Kasarap, oh. Ayan, Kumikisay-kisay pa, ayan, oh.
Pumapasag-pasag pa, oh.
Sa amin sa Tagalog, yung kumikisay-kisay pa, yung akala mong buhay pa, pero isinalang ka na sa kamatayan. Yan na yan.
<laughs> Kinikremate ka na.
Yung wala kang kasalanan, pero talagang nasintensyahan ka na. Yan na, oh, yan, oh, yan, oh. Kasarap. Ito yung judge, oh.
Judge yung
<laughs> Judge.
Yung judge. Nakaupo lang.
Ayan, ganito kasimple, oh. Sarap. Ayan, oh. Naku po. Akala, ito po yung nag-aabang, oh. Ayan sila, oh. Oh, oh. Ayan, oh. <laughs> Akala nyo ako lang yung nag-aabang. Ayan sila, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh. <laughs> Akala nyo ako lang yung nag-aabang para maluto. Ayan po. <laughs>
Kayo lang nag-aabang, oh.
Ayan. Mga prop, ito yung tinatawag dito sa Pangasinan na buro-buro ang tawag dito, buro. Ito yung buro na sibuyas. Lalasahan ko sa inyo. Ayan, oh. <laughs> Ang lutong. <laughs> Pero masarap. Patay yung parang anghang niya. Malalasahan mo yung sibuyas.
Nanonood sa laman.
Masarap. Masarap po. Ayan, oh.
Video call na.
Wala. Ayan, malapit na ho yan, oh. Ako na mismo ang babaliktad niya, no? <laughs> Ayun, oh. Oh. <laughs> Ay, nakita niyo naman. Babaliktarin ko, oh. <laughs> Ayan pa.
Kaya mo.
80, 81 niya sa
Nako po. Ayan, oh. Yan. Oh. Nako. Kasarap.